Hello, good morning, good afternoon, and good evening po sa ating lahat. Sana po ay tayo nasa mabuting kalagayan sa mga oras ito. At sana po ay tayo mag-iingat, ano? So yun, meron po tayong papanoorin. At talagang nung napanood ko po ito, ako nangilabot. Nakakakilabot at saka talagang ramdam na ramdam mo yung kanilang paghihirap at pagtitimpi sa mga nangyayaring kaganapan dito sa ating bansa sa administrasyong ito ngayon, sa kasalukuyang administrasyon. So, <laughs> ayun, wag na po nating patagalin at ating pong panoorin. So, ito po ay isang babaeng pulis at matapang na ibinulgar ang mga nangyayari ngayon sa kapulisan natin. So, yun guys, panoorin na natin. Ito.
Cruz Mindoan, ma'am. Ang question ko lang po, ito pong proposal po ninyo, pag tinanggihan po ba namin, magbabago po ba ang proposal nyo? Pangalawa, ma'am, kami po kasing mga uniform personnel, hindi po kami pwedeng ikumpara sa other government services. We are giving our lives. At parang napakasakit po para sa amin na kami ngayon ang kailangan pigain ninyo para gumanda ang ekonomiya. Why don't we improve our taxation and anti-corruption campaign? Why the PNP uniform personnel has to sacrifice?
Yun, di ba guys? Napakatapang nitong pulis na to. Grabe. Ito ang pulis na talagang hindi magpapadikta at hindi magpapauto sa mga taong ginagamit ang kanilang kapangyarihan upang tapak-tapakan ang mga nasa baba nila. O di ba? Ngayon, sino ang mga naghahari-harian diyan? Ang mga oligarchs. Grabe na, grabe na ang ginagawa ng ating administrasyon ngayon, no? Talagang harap-harapan ang panggigipit at talagang gusto nila hawakan sa liig. Grabe. Hindi na natin alam kung anong mangyayari pa sa mga susunod na araw. Kita mo naman, mga pulis na yan at may mga ano na yan, di ba? Ganyan ang ginagawa nila. Paano na lang guys yung mga maliliit na tao? Kakaawa. Akala ko ba gagawin ni Pangulong BBM ang mga ginagawa ni Duterte noon? Ipagpapatuloy niya yung mga magagandang nasimulan ni Pangulong Duterte. Ay hindi nangyari eh. Yung pala hanggang salita lang. Kasi gusto nilang manalo.
Kung hindi siya nakipagtandem sa ating VP Sara Duterte, hindi mananalo yan. Ay mga dilawan pala yung mga yan eh. Diyos ko, matagal na. Matagal na pala tayo binubudol-budol niyan. Nagpahinog lang. Nagpahinog lang sila, guys. Ang daming nabudol. Sana bumaba na yan sa ano, sa pwesto niya. Grabe. Grabe na ang kanilang ano, ganid sa kapangyarihan, lalo na itong si Tambaloslos at itong si Ahas kung tawagin. Itong si Kuting, ewan ko anong klaseng ano to. Yun guys, sana po ay tayo mag-iingat at sana po ay naramdaman nyo rin po ang talagang paghihinagpis nitong ating pulis na to. Saludo po, saludo po kami at lagi po kayo mag-iingat. Mahal ko po at mahal ka po namin at mahal ka po ng sambayanang Pilipino. God bless to all. Bye-bye.